Tata Tura! Tukdoi man ako sadi na assignment ko.
Oh, nano kuno yon, Budeng?
Sabi ni ma'am, tukdoan mo kuno ako maghimo sentence gamit ang salitang puwera.
Yahoo!
Aram mo ini, Tata Tura?
Ay, sus na bata ini. Para suon, di ka nasabot. Ay, marasa pa talaga ini na bata. Kaya ka ngani papaeskwela nganing makasabot ka.
O, sige daw. Yahoo! Gamita daw tabi, Tata Tura, ini na ano, salitang puwera sa pangungusap.
Kasuro simple, marasa pa. O, yaho, batia. Lahat ng mga kaklase mo ay matatalino.
O, hain man doon ang salitang puwera? Ang kasisipat mo, di ka man palan maaram.
Aw, paghulat, Budeng, kay di pa man ako tapos. Excited? O, yadi ho, batia. Lahat ng mga kaklase mo ay matatalino. Apwera lang sa imo.
Eh, masipaton man ini. Si May Karing na lang ngani.
Imuda ka, kay naaburido. Mag-eskwela sin matanos, magbati sa teacher ngani makaaram. Ay, sus kamo na mga kabataan. O, sandiri niyo pag-eskwela sin mayad. Yo, mayo nakukuha niyo. Tapos pag-abot didi, ako an babasolon niyo. Sala niyo yon, bako ko. Ayaw ako, Budeng.
Tata Tura! Tata Tura! Kabungulan mas talaga sini na gurang.
Yahoo!
Tata Tura!
Oh, nano kuno, Budeng? Kakukurarat man sini na lalaki na ini. Di mo ako naiimo didi? Yahoo! Oh, nano kuno?
Pabakala man!
Nano kuno an bakalon mo?
Pabakala man ako sin siopaw na babaye.
Nano? Siopaw na babaye?
Yahoo! Oo, babaye. An mayon baga sa irarom sin sapin, an baga napkin.
Aw. Wara kami sadto, Budeng. Lalaki na siopaw an mayon ako didi.
Ha? Lalaki na siopao?
Oo. Kay an may bunay ini sa sulod na inanitan ka. Siopao na singki anano mo man na.
Ni, kiti niya. May siopao na lalaki? Iba man.
Ang bidyong ito ay pawang katatawanan lamang, pangpa-good vibes lang. At ang mga karakter sa bidyong ito na sina Tata Tura at Buding ay mga tauhan lamang upang bigyan kayo ng kasiyahan. Pansamantala, dahil lahat naman tayo ay may mga problemang dinadala. Ito po ang tandaan nyo. Ang pikon ay laging talo. <laughs> Huwag pong kalimutan na i-share, mag-like, mag-comment sa ating mga videos. Maraming salamat po sa inyong lahat. Totoo yato na insasabi sa ako ni Uya mo Kareng? Na ikaw kuno ang nagkuha san alahas niya, TV, kwarta, nan et cetera?
Totoo yung nasabi ni Uya Kareng, pero yun na et cetera, diri ako suna nagkuha. Masalaon man siya. Ini pa, Tata Tura. Sa nagkabata si Rapay, nan san daraga na bata san asawa ko. Niyan, ako na ang lolo sang kamanghod ko. Diri maburongon, Tata Tura.
Buding! Buding! Buding!
Oy, yadi ako, Tata Tura, sa kusina.
Kumanhi ka ngani didi!
Kay nano tabi, Tata Tura?
Totoo yato na insasabi sa ako ni Uya mo Kareng? Na ikaw kuno ang nagkuha san alahas niya, TV, kwarta, nan et cetera?
Oo, totoo yun, Tata Tura. Totoo yung nasabi ni Uya Kareng na ako ang nagkuha san alahas niya, TV, nan kwarta. Pero yun na et cetera, diri ako suna nagkuha. Masalaon man siya.
Oh, eh, di siya magsala kung ikaw man ang nagkuha suna et cetera. Aw, nano man baya siya? Eh.
Ay, baba daw, Buding! Kaburong talaga san buhay niyan na panahon.
May mas maburong pa kaya san buhay ko, Tata Tura?
Ha? Kay nano man?
Nagpakasal ako sa balo na may bata na daraga. Tapos, pinakasalan man ni Pay an bata na daraga san asawa ko. Di lumuwas na ina ko siya, nan si Pay bata ko na. Nan an asawa ko naman, ugangan na ni Pay. Ini pa, Tata Tura, sa nagkabata sira Pay nan san daraga na bata san asawa ko. Niyan, ako na an lolo san kamanghod ko. Diri maburongon, Tata Tura?
Huli kiti niya. Burungon talaga.
<laughs>
Maraming salamat sa panunood! Huwag kalimutan na mag-share, mag-like at mag-comment dito sa Mga Joke ni Tata Tura sa Tata Tura Channel. Maraming salamat po! Oh, ano pang hinuhulat mo? I-share mo nang inanitan ka. Hi!